Ayan, magandang hapon po mga idol. Dito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng rubber damper nito. At ito idol natira. Ay idol, at gagawin na natin. Nga pala idol, eh, nakagawa na ako. Puputasan na lang natin to. At ito idol, kasama baklas kabit. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Dahil po sa inyo mga idol, eh, nakilala tayo paunti-unti sa social media. Ayan. Walang katapusang pasasalamat po mga idol. At lalong-lalo na sa ating mahal na Panginoon. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan, Sapang Palay proper po, si Cholo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Pasa natin sa pang pag-isar. So, gawa natin ng matibay talaga si Boss. Taga Marilao pa si Boss. Dinayo lang tayo nito mga idol. Aray. Hindi ko na pinakita idol paggawa nito kasi ano, pag forma nito at mahaba masyado ang ating oras. Para makita nyo kagad mga idol ang ating finished product. Mga idol, tanggalin pa natin. Dito mga idol, kailangan dadaan lang tayo dito. Baka dumiretso doon sa ano, tinira nating kunti. Pero yung original niya mga idol, naka-open talaga lahat to. Subukan natin na mayroong tirang ganito kung makakabit yung sprocket. Pangalawa, pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay. Tabing kalsada lang tayo. Mga idol, pangatlo. Mga idol, iba idol, dinagana natin putol-putol yung video kasi ano, yung ingay nga. Kailangan din natin i-post para hindi tayo magka-violation.
Idol, last pang-apat para maikabit na natin. Tatanggalan ko muna ng mga kanto yan. Kailangan tanggalan natin ng kanto para makabit yung pinaka sprocket. Kailangan ito idol eh. Hindi ka mainipin ganito trabaho. Ito idol. Ito mga idol, last na to idol. Kakabit na natin. Yan, kabit na natin mga idol. Mga idol. Kailangan niya idol masikip at makapal medyo ang ating ano, rubber damper. At pantayin natin. Ayan po mga idol, ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel mga idol. At paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Mga idol, at pag kinabit natin to, lalapat pa to. Para 0-0 talaga yung ating rubber damper. Tao nang bibilangin ito ni boss. Ano, kabit na natin mga idol. Mga idol. Angat ng gulong. Yan, ito mga idol. Ito mga idol, pagka hinigpitan natin yan, maiipit yan. Ayan, lumapat siya. Ayan, ganyan siya kalapat mga idol. Ayan. Kaya kailangan ito nakalapat siya. Dati nakaangat yan mga idol. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawa suporta sa aking video. Ingat po tayo lagi lahat mga idol. God bless you po.